Love is in the air. Speaking of love, alam mo ba na minsan nang sinubukan ng gobyerno na magpatakbo ng sarili nitong bus system sa Metro Manila? Noong nineteen seventy-four, inilunsad ang Metro Manila Transit Corporation o M M T C o mas kilala bilang Love Bus para pagandahin ang pampublikong transportasyon. Pero hindi naging matagumpay ang proyektong ito. Nalugi ang Love Bus ng one hundred forty million pesos sa unang apat na taon, na noon ay katumbas na ng pambili ng four thousand eight hundred jeepneys na may dobleng kapasidad magsakay ng mga pasahero. Bagamat layunin nitong magbigay ng maayos na pampublikong transportasyon, hindi ito naging cost-efficient. Kung kaya't noong nineteen ninety-two, tuluyang isinara ang M M T C dahil sa pagkalugi. Iminungkahi sa mga pag-aaral ng P I D S ang Competition for the Market Framework, isang sistema kung saan hindi na nag-uunahan sa kalsada ang bus operators para makakuha ng pasahero. Kundi, magpapaligsahan muna sila sa bidding para makuha ang permiso na bumiyahe sa piling ruta. Kailangan itong suportahan ng maayos na regulasyon at estriktong pagpili ng operators na may malinaw na financial at operational capacity. Dapat ding tiyakin ang tuloy-tuloy na monitoring at enforcement para mapanatili ang kalidad ng serbisyo, pati na ang mas maayos na pagpaplano ng bus routes tungo sa pagsasaayos ng daloy ng trapiko. Sa madaling sabi, hindi lang ito paramihan ng regalo kapag nanliligaw. Ang mahalaga ay kung sino ang talagang may kakayahang mag-alaga ng matagal.